Pilipinas, best-performing country sa Southeast Asian nation sa Paris Games. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pinuri ni Philippine Olympic Committee President Bambol Tolentino ang mga pambansang atleta matapos mapabilang ang Pilipinas sa best performing Southeast Asian nation sa nagpapatuloy na 2024 Paris Olympics. Tinapos ng Pilipinas ang Paris Games na may dalawang gintong medalya mula kay gymnast Carlos Yulo at dalawang bronze medal mula sa mga boksingera na sina Aira Villegas at Nesthy Petecio na nakapaglapag sa 21st place. Ito ang best ever performance ng bansa sa palaro na nalampasan ng haul mula sa Tokyo Olympics noong 2021 matapos mag-uwi ng isang ginto, dalawang pilak at isang tanso. Ang Indonesia at Malaysia samantala ay nasa ika-61 na may tig-isang bronze medal, kapwa mula sa badminton. Habang ang ibang mga bansa sa Southeast Asia na Brunei, Cambodia, Laos, Myanmar, Singapore, Thailand, Timor-Leste at Vietnam ay hindi pa nakakuha ng medalya, bagamat mas maraming sports ang pinaglalabanan hanggang ngayon at marami pa ang hindi pa nagsisimula. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.